Walang galang, malaswa ang pagkatao, akala mo kung sino, walang modo, parang walang pinag-aralan. Ito ay ilan lamang sa mga insultong natamo ng First Lady ng bansa na si Liza Araneta Marcos Muggs mula sa mga analyst at batikang journalist. Dapat kasi umano ay ilagay ni Liza ang kanyang sarili sa kung saan siya dapat lumugar at huwag mag-ala presidente.
Paring Eli, ikaw munang unang pumansin sa kalaswaan ng ugali nitong sinasabi nilang unang ginang ng ating bansa.
Dito ho, mga kababayan, sa ipinakita na video footage ay talagang nahalata na iniwasan at may sama ng loob. Ito po nga si First Lady kay Vice President Sara Duterte. Kasi noong naglalakad, hindi na sana mapapansin, pero binalikan niya eh. Kasi nadaanan niya rin si Executive Secretary Bersamin, pero binalikan niya. So tapos ay nauna na umakyat sa aeroplano.
At talagang nakasimangot.
Ayun.
Nakitang-kita sa video. Ikaw, paring Ado, ano masasabi mo? Is that good?
Actually, actually
Ha? Hindi fair play, no?
hindi, siya nakasimangot. Yun na talaga ang mukha niya.
<laughs>
Oo. <laughs> Pero yung stab talaga. Kasi nga, nagulat ako nung makita ko yan. Sa protocol, hindi ka na ko-cross. Dahil dumaan ang presidente dun eh. Hindi ka na babalik doon kay Executive Secretary Bersamin.
Oh.
At kung babalik ka man doon, doon ka lang, pag andar ng Pangulo sa protocol, gigreet mo naman si Sara
Hindi naman
Walang
Duterte.
Oh, walang protocol.
protocol doon.
Siya nga yung si Bongbong nga nag-break ng protocol dahil dapat mauna muna si Liza kasi siya ang presidente daw ngayon ng Pilipinas. <laughs> Hindi, kita-kita doon sa isang protocol is when you take the plane, when you ride in a car, it's always the the president. Sunod ka, all the alipores, saka lang, ano.
Ang presidente mauna, tapos aayain ka ng presidente, kukunin ka eh. Parang gano'n.
Oo, parang ganon.
Para
Pero dito, <laughs> dahil sa sama ng loob, eh, ito, punang-puna ng mga Pilipino. Ito, si Darryl Yap, ito yung best friend ni Aimee.
Joy.
Si Joy, ano ba ang pangalan nito? Oh, may mga Pilipino na nagkomentar doon sa kalaswaan ng ugali daw, ha? Di umano. Okay.
Hindi kita binoto, Liza Marcos. So ngayon, actually, ito yung, since this is the very, one of, ano ba, no? I think the first very maldita behavior that you have shown to the Filipino people. So ilagay niyo po yung sarili niyo sa tamang lugar. Plus one ka lang ng presidente, hindi ka namin binoto. Vice President namin si Inday, binigay namin ng tiwala at mandato sa kanya. Sino ka? Ilagay mo yung sarili mo sa tamang lugar. I mean, parang, Bitch, come on! Diba?
Yeah.
Ako ay ano, gusto kong umaarte pa siya ng umaarte para lalong maraming mainis sa kanila. Arte umarte pa siya kasi yung mukha niya hindi naman sweet, hindi naman darling, hindi naman charming.
Totoo. Correct. And ano no, this is a very public kamalditahan sa Oo.
Nakakairita. Stunner ka?
Ang dami, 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 daming allegation ng kamalditahan ni Liza Marcos. Okay? And those remains to be chismis to people like me dahil wala naman akong personal encounter sa kanya. But for the very first time, meron kang kapekpeka na pinakita mo sa buong Pilipinas. And now we can tell, we can say with absolute certainty na ikaw ay biatch! Diba?